Balot ng matinding kalungkutan ang komunidad ng showbiz at modeling matapos ang magkasunod na pagpanaw ng dalawang kabataan, ang freelance model at aktres na si Gina Lima, 23 anyos, at ang kanyang ex-boyfriend na si Ivan Ronquillo, 24 anyos. Nobyembre 16, 2025 nang una tayong nabulabog sa biglaang pagkamatay ni Gina Lima. Siya ay natagpuang walang kibo sa loob ng bahay ni Ronquillo at idineklara siyang dead on arrival o DOA sa ospital. Ayon sa inisyal na ulat, ang sanhi ng kanyang pagpanaw ay cardiorespiratory distress. Lalong dumoble ang pighati makalipas lamang ang ilang araw. Ang kanyang ex-boyfriend si Ivan Ronquillo na siyang naghatid pa kay Gina sa ospital ay natagpuang wala ng buhay ngayong araw, Nobyembre 19, 2025, matapos umanong magtangka ng suicide. Ang ganitong sunod-sunod at trahedya ay nag-iwan ng maraming tanong at kalituhan. Bagamat kumalat ang mga haka-haka sa social media tungkol sa posibleng foul play sa pagkamatay ni Lima, nilinawan ng otoridad matapos ang isinagawang autopsy na hindi dahil sa pambubugbog ang sanhi ng kanyang pagpanaw. Pagdadalamhati at panawagan. Sa kasalukuyan, patuloy ang masusing imbestigasyon ng pulisya upang lubos na maunawaan ang mga pangyayaring humantong sa trahedya ng dalawa. Ang kanilang pamilya at mga kaibigan ay nananatiling nasa matinding pagdadalamhati. Sa gitna ng ganitong kalungkutan, nais naming ipaabot ang aming taos-pusong pakiramay sa mga naulila ni Gina at Ivan. Patuloy nating babantayan ang imbestigasyon sa kasong ito. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at ang notification bell ng aming channel para sa tumpak at maingat na pagbabalita. I-like at ibahagi rin ang ulat na ito at tandaan po natin, mahalaga ang bawat buhay.